Good morning, class.
Good morning, teacher. Good morning, classmates. It's nice to see you again.
Ngayon mga bata, tuturuan ko kayo ng alphabets. Ito yung tinatawag na alphabet. Sa Pilipino ay alpabito. Ngayon, babasahin natin yung alphabets. Magsisimula tayo sa letter A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Okay, mga bata, ngayon naman pupunta tayo sa numbers. Magbibilang tayo ng 1 to 10. Magsisimula tayo sa number 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Anong tawag dito mga bata?
Number.
Okay, ngayon magpupunta naman tayo sa iba't ibang kulay. Sa English ng kulay ay colors. Okay, babasahin natin yung iba't ibang kulay na. Orange, red, green, yellow, purple, blue, brown, pink, black, gray. Anong tawag dito sa mga to, mga bata?
Color.
Color. Sa Tagalog ay kulay.